Sarayang nata, nasa pagkasapop ko nasambit karon nga gawas. Pero anang kaagaw ito binuo kay na semi-kalbo. Ah, ano na. Sige ma'am, pwede
Namon ma'am.
Gani man, Ano na ma'am, mao sa contact?
Ma-proceed anay kami ma'am sa punerarya, i-paraffin anay namon. Unless kung mag-positive ay.
Siyempre para makatumod kung ano dong uh, kuan, kung ano dong uh, naging Yen uh, Di Joseph, ma'am, parte sa shooting incident niya kami nga mga media.
Mm, oh, may
Any update uh, investigation ni taton nga tanganan P N P, ma'am?
So, mayong aga gid sa tanan, no? Ah, sa pagkadto ninyo, ah, thank you so much. Kag ah, may ara kita nga insidente. Ah, ini siya ginimbestigahan naton kag ginpangayuan naton sang bulig sa aton nga mga experts like the SOCO. So, as per their examinations, ah, ma-confirm naton nga ang aton nga insidente is a incident.
Ayun.
Yes, so siguro nakita nyo man kung nga medyo nadugayan kita bangod nga ah, nag-istorya gid kita sang maid-id sa aton nga examiners, no. So
So wa kita gina ginatan-aw nga iba pa, ma'am, nga
Sundan nga mga anggulo.
y- yes, ah, additional evidence is ah, nag-request ako ya sang paraffin test or paraffin examination, ah, bullet trajectory.
anggulo.
Ah, so amo ni ang aton mga exa- examinations, no, nga gina ah, ano ko sa aton nga SOCO. Also, we have the ballistic request, autopsy, ah, cross-matching examinations ang firearm naton.
Mm.
So amo ini ang mga examinations kung sa diin madugang sa aton nga pag ah, ah, kumpirma sa sini nga insidente.
Identity, ma'am.
So ang aton is aton nga victim is ah, isa ka forty-five years old nga residente sang Barangay Agbago, Ibajay, Aklan.
Mm. Bahay. Empleyado sang
So yes, isa ini siya ka, ka collector ay ah, collector or siya natuka man sa paghatag sa mga disconnection notice. So, but we are not stopping the investigation on that matter, ha. Sa amo lang na nga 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 hambal kita nga amo sina. We are going deeper pa sa investigasyon. Ah, siguro kung maistorya tang mga pamilya sini, ah, amo na siyang masi- masanagan gid kita masyado pa.
Wa pa anang pamilya, ma'am.
So we are waiting for his wife. Ah, siguro ah, pakadto na. Ah, yes, so with the help man sang aton nga Ibajay Police, no.
Inform yun man.
Ah, nagbulig man sila para ma makakadto ang aton nga.
Ano ang na-recover, ma'am, sa crime scene?
ma'am.
So may ara kita nga recoveries nga ah, isa ka unit sang cellphone, ah, mga receipts gani sa mga di- disconnection notices. Aside sina, ah, may ara nga ah, bali Tatlo ka bullet nga ang una-una nga fire is uh, nag-misfired. Second is another misfired. Kag uh, ang ika-third amo tong successful, kag ang ika-fourth nga bullet is amo na naka-chamber load.
Naka-chamber. Empty shell na recover sa sulod sang salakyan.
Yes, yes, yes.
Sa pagsisiyasat raw ng SOCO, ayon kay Police uh, Captain
Puro ito ang ito, ma'am.
So ang examination naton, uh, since ang aton nga SOCO is still conducting inventory sa aton nga mga dito things sa sulod sa salakyan, after that they are going to proceed and uh, uh, proceed with the other test or examinations nga need naton.
Monien de Joseph, hepe ng Tangalan M P S, na nakita sa loob ng sasakyan ang apat na bala ng baril at isang forty-five caliber. Isa ilalim sa paraffin test ang uh, biktima para masuri kung siya nga ba ang nagpaputok ng baril.
Sa passenger seat siya subong naka ano nakaposisyon. So kung kisa may maka, may magpamangkot, no, why? So maybe uh, isa sa mga makasupport man sa aton is ang aton nga cellphone, kung ma-open man sang wife kay may passcode kung si sino ang iya mga last nga mga naging kaistorya.
Marami kasing mga katanungan at haka-haka ang lumalabas sa social media at tanong rin ng taong bayan na kung ang taong ito ang nagbaril sa kanyang sarili, bakit kinakailangan pang lumipat ito sa passenger seat
Ma'am, may basag do sa ano possible?
Yes, may basag.
kung saan siya natagpuang patay?
So ang sa left, ang sa right side is wala basag.
Hmm.
Hmm.
Uh, so ang sa left side, uh, matong basag nga uh, isa sa mga indications nga ang aton nga bala is naglapos gid.
Ano ito basag?
Ah, okay. Do baril, ma'am, nga gigamit ano.
Anong caliber mo?
Uh, so as per identification man naton, no, sa makitaan man naton, isa ka caliber forty-five.
Hmm, okay.
So we are going to verify pa kung ano ang uh, supporting documents sa sini nga firearm.
So, again, ma-establish na, ma'am, kung mga anong oras nabawian kabuhi ang
Naka
No, uh, amo lang na subong, no, uh, amo pa na aton going to discover, discover kay ang nag-base lang kami sa report.
biktima.
Mm.
So yes, concerned citizen lang
Nagtawag gid sa police station mga anong oras?
Nalaman lamang ng mga kapulisan na may isang bangkay sa loob ng sasakyan matapos may isang uh, concerned citizen ang nagulat sa kanila.
uh, mina naga-jogging, tapos nadiparahan niya nga may ara sa amo sina immediately ang aton kapulisan kag aton uh, M D R R office nagkadto uh, gid para sa first nga pagresponde.
Naka-check kita ma'am sang C C T V kung galing going uh, or
Sinusuri na rin ng mga kapulisan ang mga C C T V footage sa mga dinaanan ng biktima.
So until now ongoing ang aton pag-check, no. Uh, gin panghinyo man naton ang aton mga barangay officials nga halin sa diri nga pag-entrance niya sa sina nga area kag may na-capture nga nga ina siya na-capture, ilantawon ta kung ano ang iya sitwasyon.
Nakausap na rin daw ni Police Captain Monien de Joseph ang mga barangay captain na suriin ang kanilang C C T V.
Do salakyan, ma'am. Anyo ro salakyan.
Sinuri na rin nila kung sino ang may-ari ng sasakyan at ayon sa kanilang pagsusuri, mismong ang biktima ang may-ari nito.
Yes, so ginakumpirma man nato, no, nga ang owner sa salakyan is mismo ang aton nga victim.
Ah,
Ah.
Okay.
Wala sang mga suicide note ka ma'am nga nakita, ma'am?
So further paguro, no, ah, wala pa kita sa subong ang, ang ako ning gina-present sa inyo are those things nga ari na sa aton. Pero ang mga wala diri na ako na mention amo pang aton pagaimbestigahan.
Follow up.
Ah.
Magabug-at pa gid ang ang anggulo nga kon mabal-an sa paraffin test kung maging positive ang biktima.
Test.
Yes sir, yes sir. So amo ini ang aton mga gusto pag nga hibaluon.
Ah, okay.
So siguro ah, for now ha, pasensya kita, amo lang na danay aton impormasyon nga mahatag.
Sige, ma'am.
I am happy nga mahatagan pa kamo sang madugang pa nga kumpirmasyon.
Okay.
Ah, so
So
Thank you so much.
buot silingon, ma'am, kung may mga examination pa nga pagahimuon, ah, so
Depende na sa
Inadlaw, pinunan pa.
hindi pa ini final nga mahambal ato tanan.
So ang aton nga SOCO diri lang gid kita gabase ha, liwaton ko nga ang aton pag-istoryahan sa aton SOCO sang ilang mga resulta naga-lead sa amo sini nga confirmation.
Apa, apa. Aha.
Permission.
So ini mga additional evidence to support gid pagid sini.
Tama.
Okay,
Ah, okay.
Yes.
oo. Amo to gali.
Uh.
Ah, sige.
Sige.
Sige, ma'am. Message mo.
Message mo kasi may gusto kong ipaabot, ma'am.
So sa tanan-tanan no, ah, labi na gid sa aton mga pumuluyo, hindi lang sa Tangalan, ah, magpangamuyo kita sang matawhay man naton nga environment sa aton man nga pagkinabuhi, kabay nga ini nga mga insidente hindi na masundan. So ginahinyo ko gid nga please ah, maging vigilant man kita kag hindi pagkalimtan ang pagpangamuyo nga ibutang tang Ginoo sa aton sentro sa aton kabuhi. That was, that is all for now gid, amo lang gid na akon inambal.
Thank you, ma'am.
Thank
Salamat, ma'am.
Thank you so much, ma'am.
Police captain mo yung uh.